Ubos na yung ating Watataps Cookies and Cream flavor. Ayan. So, diba ang saya-saya ng tindera kapag meron tayo nauubos sa paninda. Sana all yung ating uh, biscuit section. Ayan. Tapos, itong ating Crosini Choco flavor. Fast moving din sa ating dalawang flavor ng Crosini. Ayan. Dalawang piraso na natitira. Tapos, meron tayo ditong uh, super stick. Yung ating bukot pandan flavor. Ubos na. O, diba? Bili na naman tayo panibago. Ayan. Tapos, naman itong ating Doughy Donut na red, isa na lang. And then, isa na lang din yung ating Beng Beng. Tapos, ito naman ating Crosini Bavarian flavored. Isang piraso na lang yan. O, bili na naman tayong panibago. Diba? Ayan yung ating tindahan. O, diba? Ang ganda ng ngiti nating mga kasari kapag kahit na ganitong panahon na talagang tag-ulan ay bumibenta tayo. Napakasarap sa pakiramdam kahit papano. So, pansamantala habang wala tayong mga customer, pangiti-ngiti muna tayo mga kasari. More benta sa ating lahat.